Kasalanan din naman natin kung bakit tayo kawawa tuwing may bagyo at baha. Maging totoo tayo sa sarili natin, mga boss. Isipin natin to, taon-taon na lang bumabagyo. Taon-taon na lang bumabaha. Pero kada taon, nagtitiis lang din tayo. Pinagmamalaki pa natin sa buong mundo na resilient tayong mga Pilipino. Di ba natin naisip na hindi naman pagtitiis o pagiging resilient yung kailangan natin sa problemang to? Alam nyo ba na mahigit 1 trilyong piso ang gagastusin ng gobyerno para sa mga infrastructure projects para sa taong to? At mula sa 1 trilyon na yan, 255 billion ang gagastusin ng gobyerno para sa mga flood control systems. At mula 2021 hanggang sa taong to, mas lumalaki ang budget na nilalagay sa flood control program. Eh, bilyon-bilyon naman pala yung pondo eh. Saan napupunta yan? Eh, halos kada linggo may binabakbak na daan. Yung ayos, sisirain. Yung sira, hindi aayusin. Tang-inang bansa to, mga boss. Baliktad yung utak ng mga nasa gobyerno, lalong-lalo na yung mga nandyan sa DPWH. Tapos kung makapag-report na nakatapos na ng libo-libong mga proyekto, kala mo totoo yung sinasabi. O di yan, pinasinungalingan kayo ng Diyos tsaka ng kalikasan. O nasaan yung mga pinagmamalaki nyo na flood control program? O eh bakit nalubog yung buong Metro Manila? Hindi masama ang magtiis. Hindi masama ang pagiging resilient. Pero wag tayong magpakatanga at hayaan na gamitin to ng mga politiko para maging excuse na kurakutin yung pondo ng mamamayan. Pera natin yan. Pansin nyo, pag nagkanda leche-leche na at lumubog na tayo lahat sa baha, anong sasabihin ng mga politiko na yan? Tara, magbayanihan tayo. We are proud of the Filipino spirit, the bayanihan spirit. King inang bayanihan spirit yan. Naging gobyerno pa kayo kung iaasa nyo lang din naman sa amin yung pagresolba sa mga problema namin, gaya ng baha. Tas anong ibibigay nyo sa amin? Delata? Bigas? Gamit na damit? Grocery na may pangalan at malalaking mukha nyo? Tutulong kayo kunwari? Lulusong kayo sa baha? Pagmumukhain nyo mga sarili nyo na hero? Eh kaya nga bumabaha dahil sa incompetence at pangungurakot nyo eh. Ang kapal ng mukha ng mga politikong to. At para sa'yo, DPWH Secretary Manuel Bonoan, ang laki-laki ng budget ng ahensya mo. Pangalawa sa pinakamalaki sa buong bansa. Pero yung mga proyekto ng DPWH, sa halip na kaginhawaan, perwisyo ang dulot sa amin. Palibhasa, negosyante ka kasi.